May nag-comment sa atin isang araw, sabi niya mag-ingat daw tayo sa mga predatory sales agent ng mga property, mapabahay man yan, or lupa, or condominium. Hindi niya exactly sinabi kung ano yon. Pero sa atin, siguro share na lang natin yung na-experience natin yan sa kakilala natin, no? Na unethical, tawagin natin unethical na ginagawa ng iba. Meron mga agent po na hindi naman lahat, kasi may mga agent na matitino at maayos. So, approve tayo doon. Pero yun nga lang, may mangilan-ngilan, no, na commission-commission lang talaga at wala nang puso-puso, no, para sa mga bumibili ng property. So may kakilala tayo na gusto bumili ng property 4 years ago, no, na condominium. Tapos tong agent niya, kinakabahan lang siya. Sabi niya, baka hindi ako ma-approve dahil baka hindi kayanin yung sahod ko. Yun, yung agent, hindi, kakayanin mo yan. Ang dami ko na napa-approve, kaya natin dayain yung sahod, kaya natin gawa. Lahat na ng sales talk ginawa na, pati pandaraya, para lang maibenta, no, yung property. Pasensya na sa basahan. <laughs> Pati ano, yung mabenta lang yung property na binibenta, no. Siyempre, gusto rin naman niya kumita, yung nga lang, hindi dapat at the expense, no, ng bumibili. So, yun, fast forward, ang down pay, ang reservation fee, madali lang, okay na. Tapos, pumasok na sa equity, ito na yung 20% down payment. So, tuloy-tuloy, madali lang yun kasi halos, tawag yan, 2 years lang yun, hinulugan niya. So, ito na, yung patapos yung 2 taon, kailangan niya na pumasok sa tinatawag na bank financing. So, sa bank financing, ito yung 80% na natitira doon sa utang mo, doon sa bank, sa ano, sa financing, sa ano, sa developer. So, ngayon, doon ka na ngayon mag-a-apply ng sarili mong, tawag yan, sarili mong loan doon sa bangko. At yun na nga, doon na nga nagka-problema at hindi na smooth yung mga next na nangyari. Kasi yung kakilala natin, ilang beses siya nag-apply sa mga bangko, hindi siya ma-approve-approve dahil doon sa sahod niya. Na sinasabi ng agent, kaya natin gawa ng paraan, o paano naman ngayon, wala na yung agent, no? Nakabenta na. Ngayon, actually sa huli, nagawa naman ng paraan yun, no? May kakilala lang na nilakad sa isang bangko, na kakilala ng ano, family friend. Buti nailakad. Pero still, hindi pa rin smooth kasi, syempre, ilang kaba yung inabot niya doon. Although meron naman last choice, may tinatawag na in-house kasi. Yung nga lang, alam naman natin maraming umiiwas sa mga in-house financing kasi nga medyo mahal nga at malaki nga yung tubo, no, ng mga in-house financing para doon sa mga bahay. Sa mga bangko kasi naglalaro yan ng ano eh, kahit sa Pag-ibig siguro 7, 8% or baka 9, no? Depende sa fixing rate. Pero ganun pa rin, mahal talaga sa in-house at wala namang, hangga't maaari last choice na yun eh. Yung nga lang sa akin, yun lang yung masabi ko. As much as possible, dapat sa mga agent, no, maging transparent din. Huwag yung puro basta, puro pangako, false promises sa mga seller, sa mga buyer para lang makabenta. Eh, kawawa naman sila sa huli kung mangyayari sa kanila ulit yun. At marami, may mga nakilala tayo totally na hindi na nag-proceed doon sa condominium dahil nga hindi nga ma-approve-approve, no, nung bangko. May makukuha naman kayo doon kaunti sa financing, sa developer, pero maliit na lang, no, hindi na buo. So yun lang, if you have any other question na kaya natin sagutin, comment down below.